Dahil brown out na naman, Lodi, dito sa atin. Ayan, sati-sati time na naman. Tagal daw niya nagpapaandar, Lods. Ang problema, sati siya ng sati. Pero nakadikit naman to, tong dalawa na to. Ayan. Kasi, Lodi, pinaghihiwalay yan. Wala na yung switch niya, sira na eh. Pinaghihiwalay yan para maglabas ng kuryente dito sa kanyang ignition coil at dito sa may spark plug. Ayan, sasatiin na niya. Oh, hindi umandar, Lodi. <laughs> Isang taon na hindi umandar? May isa taon? Okay, isang taon na hindi umandar, Lodi. Check natin. Dali lang, Lods, ha. Bago ka magsati na magsati. Bukas na ba yan? Tusok. Sige, Lods. Na, niwala ka na. Ito nga siya, Lodi. Bali, halos isang taon, sabi ni Lods, isang taon na hindi umandar itong generator na to. Tsaka lang gagamitin kung kailangan. Gusto eh, Jay? Saka mo lang usar no kailangan. Ah. <laughs> Saka mo lang daw gagamitin pagka kailangan. <laughs> Tama nga, tama nga naman. Hindi, ito, 12 volts yan. Battery yan. Kailangan mo ng saksakan para dito. At ito pagsaksakan. At dapat ito, ikuha na ito, isakit na. Ayan. I-lock mo kami natakit. No insaksak mo, i-lock mo isunan, ta no haan nga mahugot. Aji vibration na ti generator. Mangi-lock ito, ta no haan nga maannag aji saksakan nga ikal mo to eh. Circuit breaker.
Ito nga, Lodi, sate siya ng sate pero nakadikit naman to. Ayan. Hindi niya papapaandar kasi nga ito yung kill switch eh. Patayan to eh. Bali yung output ng wiring sa may magneto, pinagdidikit nito para hindi maglabas yon ng AC na mag-trig naman doon sa meron tong gamit eh. Yung tinatawag na coil o yung ignition coil. Ayan, merong wire dito. Tapos ayan, yung output nun, nakadikit mismo. Ayan, oh, naka-ground. Ayan, pinagdidikit niya yung supply ng ignition coil para walang kuryenteng dumaloy sa <clears throat> spark plug. Ayan, oh. So, okay na to kahit isang taon na hindi nagamit at kinarga naman niya ng gasolina. Pero may gasolina, Lods. Sa loob ng isang taon na yun, may gasolina. Okay naman, wala namang problema. Bali, tinakpan lang natin yung karburador kanina para tuloy-tuloy yung, para lumakas yung hangin niya. Nya, maysa pay nga sate, testingam. Oh, isang sate pa daw para sure. You know.
Ano nga eh? Back to the master.
Una. On, off. Ayan, may sate. Tapos open dito, close dito. Ayan. Okay na?
Ano nga, sir?
Bahala ka na.